Hey, what's up mga Kanisimakers? This is day 3 dito sa Tumbagahan, Aklan. At piyesta po ngayon dito sa Tangalan. At syempre, first day, first task of the day, eh, magsimba kami sa simbahan dito. One of the oldest church in the Philippines. Alright mga Kanisimakers, itong simbahan dito sa aming lugar at talaga naman one of the oldest church in the Philippines. 1800 pa ito na itatag. I don't know mga Kanisimakers kung anong ginagawa nila, pero nagtitirik sila ng kandila dito sa gilid ng simbahan. Alright mga Kanisimakers, katatapos lang ng misa para sa kapistahan ni St. John Nepomucene. At ito nga simbahan nila, simple-simple lamang mga Kanisimakers, pero matikas. Alright mga Kanisimakers, ito ang simbahan ni St. John Nepomucene at ay tinatag noong 1889. Ilang daan taon na rin nakalipas mga Kanisimakers, napakatandang simbahan na rin. Mga Kanisimakers, katabi lang ng simbahan na to ang Town Hall ng Tangalan, Aklan. At syempre nandyan din ang Tangalan Rural Health Unit. Tabi-tabi halos ito. Ito rin, no? Tangalan Fire Station. At ito naman ang plaza. Syempre, nandyan ang playground sa dulo. At syempre, ito yung sign. Ano ba tawag dito? <laughs> Yun, no? Bugnait Tangalan. Katatapos lang namin magpa-picture dyan. Siyempre, nandoon na tropa ang Nisimakers. Yung mga Kanisimakers, patuloy pa rin nga lumiliyab itong mga kandila na to. Hindi ko alam kung para saan to eh. Te, para saan ba to, te? Nay, para saan pupunta to?
Sa mga buhay din, mayroon sa patay, sinisindihan nila.
Ah, para po.
Hingi sila ng mga blessing galing kay God o mga wala na, siguro, hihingi nilang patawad.
Ah, Para sa magandang intensyon tong mga kandila na ito. Para sa mga buhay o para din sa mga patay.
Yes.
Alam nyo mga kanisimakers, kakaiba ang pagtitirik ng kandila rito. Sa Maynila, parang di ba, meron tayong tinitirikan, parang bakal, doon talaga nakalaan yung mga kandila. Pero dito nilalagay talaga mismo sa lupa. Masunog kung masusunog na yung mga damo, bahala na. Alright mga kanisimakers, uuwi na kami. At katatapos lang din ang misa. Ito, kasama ko ang aking pinsan, no? Siyempre, ang ating guide ngayon, na si John John Konting Bati naman dyan. Bati naman. <laughs> Yan ang mga isa sa mga malalapit natin pinsan dito. Siyempre, mga kanisimakers, this is day 2 natin sa umagang umaga pa lang. Day 2 dito sa Tangalan, Aklan, mga kanisimakers. So, watch out for more. Peace. Di kasya, di na kasya. Di na kasya, Casey. Grabe to mga to. Ito, ginawang ano eh. Ginawa sardinas eh. Grabe. Sardinas ah.